Rd Legaspi Mjolnir Spiderload Patuki sa mga aswang.
Hindi pa lumakad. Tigas naman.
Umaaway pa rin sa'yo eh.
Matigas nga yan kaso ng OD.
Gago, binilot pa yung tigre oh.
Hindi yan naayaw. Patigas yan eh. Na OD nga, boss eh.
Ano, ayun lang, masakit kagat nung kay.
Tapos suran siya, no? Ayun.
Ay, putang ina mo!
Ayun, kagat sa likod. Gago, nalo pa oh.
Nanalo nga yung 5-5 boss eh. Sa Kapasigan.
Ayun, bumawi na kagat.
Ang tigas oh, tagas yung puwet ng tigre oh.
Tigas din ng tigre, hindi umayaw.
Nanalo yung 5-5 sa Kapasigan.
Hmm, tatakbo ka, kakina
Ay, tang ina mo.
Kaya,
mo. Walang tatakbo, <laughs> sabi ng gagamba ni Jan, walang tatakbo.
Buti na, 330 lang.
bakbakan to. Sariwa yun. Ay, kagat sa ulo!
Ay, kagat kagad yun sa akin, putang ina mo.
Sa ulo!
Kagat kagad yun sa akin. 650 dito sa Olonga. Ay, sa Olonga po. Oh.
Uy.
Kaya tuloy yan.
Tuloy na, tuloy, sige. Kagat naman yung akin eh.
Kagat-kagat sa ulo.
Kagat na naman sa ulo.
Putang ina mo.
Ang tigas oh, tignan mo yun. Ay, ganun na naman oh!
Lo, lo, gago, pumabor yun, Jod.
Gago sa ano oh.
Hindi, kumakagat nga eh.
Okay.
Mas okay nga yun.
Naduwag na yung, oh.
Ang ina, lumaban, no.
Hindi lumaban siya.
Naduwag yung 11.
Hindi.
Naduwag yung 11. Nakanganga eh. Oh.
Gusto kong kagatin eh.
Nakanganga eh.
Oh.
Oh.
Hmm.
Takbo pa rin siya.
Umalis na, oh.
Ayun!
Ay, gago, kinagat na naman niya.
Kagat ka, Peter. Hindi, nakakagat siya sa'yo. Ah, nakagat!
Sino kagat?
Ayun, kagat ulit to kay RD. Tumatakbo na lang, kagat sa pata.
Ay, tangina mo na hu.
Ah, ang tapang ng gagamba
Uy, tumuldok ka,
Hindi,
niyo, oh.
huy.
gumagapang na yun.
Kakaga.
Gago, hindi pa tumuldok oh. Hala, bibilutin mo.
Hindi, iba pa rin yung line of
Bibilutin talaga, mas malakas yung sa'yo eh.
Yun! Nakabawi!
Ay,
Ay, putang ina
Ay, doon,
yun.
mo, tinanong.
sinakmal sa puwet oh.
Taka ni, matanda pa ng habol.
Wala na, hindi na pinakawalan.
Iba talaga pag gabi, no?
Ayun oh, kagat pa ulit sa dibdib oh.
Lumalakas.
Wala, walang bawi.
Nauluan yung kay Peter.
Hindi, kagat sa dibdib.
Naulo. Si kay Peter nakakagat eh.
Kaya nga, pero naulo sa
Sa katawan kagat.
Oh, ayan oh.
ulo.
Sa katawan kagat-kagat eh.
Papat, pati hulog mo.
Mm, talo na.
Okay na.
Okay.
Hit nito eh. Sige, sige.
Ah, sige.
Test renta lang ah.
Kahit manakbo, basta <laughs> wala na eh. Wala line of death yan.
Wala.
Wala, wala.
Wala.
Agatan lang yan.
Bilot na.
Ang inang yan, binilot ng maliit oh. Oo, kagat sa likod.
Bilot na talaga yung OD, boss.
Kag
Gago, lupit.
Bilot na talaga.
Hindi kasi makakaikot na maayos.
kagat sa likod.
Takbo, Earth!
Ayaw kumagat eh, oh. Takbo lang eh.
Kasi ano, stock one na siya eh.
Hmm, tumakagat po. Bilot ka. Galing.
Ah, galing ng dilaw, gagay.
Huwag ka na magpapasugat.
Gandang diskarte, no?
Wala, hindi na makakasugat yan.
Hindi makasugat
Oo, galing ng
Para may
yan, pilay na yan eh.
diskarte.
Hindi na, hindi makaikot.
panalo, para may winner naman.
Sa dulo ng puwet eh.
Lilikuran.
Buti na lang nandito ako kaya kung hindi, hindi, hindi ka mananalo siguro.
Eh, tanggalin mo na, okay na, okay na.
Pwede na pre ah.
Bilis din yun eh. Ay, putang ina mo nalukot.
Siya yung nahuli oh.
Kagat yun sa'yo.
Gago sa ano kumagat eh.
Sa pata na agat eh. Ganti yun, tigas!
Mm.
Ay, tangina mo.
Gumulong boss. Ang tigas no kay Peter. Puki ng ina. Hmm?
Mm.
Tangin ng tigas oh. Babawi yan, boy.
Puki ng ina. Ang tigas oh. Siya pa nang bibilot oh.
Ang lambot. Ang lambot na yung ano.
Takbo, hoy.
Puki ng ina. Ang tigas naman nun.
Boom. Gago, duwag to eh.
Tanggalin mo na yung sapot mo pre.
Hmm.
Bibitawan ko na to.
Aanuhan niya na yan. Ay, wala.
Lalargahan ko na yan.
Malakas.
Oo, malakas nga. Kasi malakas pa rin yung sa akin eh.
Wala, mahina na tol. Ang ina, sobrang tigas nun.
Naunahan eh.
Kaskas tayo.
Naunahan.
Ayan, nakapunta. Naunaan siya ng agat, no?
Huwag kang kakagat, hoy.
Huwag kang kakagat. Bibilutin ka dyan. Huwag kang kakagat.
Uy, puwet mo.
Eh, hindi maglalaban yan. Wala pang bagsak eh.
Hindi, meron na.
Wala, umakyat eh.
Ay, oo nga, no,
Wala, walang
Kung nahulog yun sa'yo, meron na.
umakyat nga pala. Hmm.
Ayan, kagatin mo na.
Consider ba natin?
Pag kumagat siya, may pag-asa.
Hindi, hindi, hindi ka.
Kaka, oh, kakagat nga rin yung kalaban pag, kinag, pag kinagat niya yan.
Bilot siya talaga. Mabagal na eh.
Kailangan kagat niya, matigas na yung matigas na kagat. Ayan.
Hindi na makakasugat.
Kagatin mo.
Hop.
Ay, kumama na oh.
Hindi siya nabibilutin eh.
Oh.
Sige.
One, two, three, sabit.
Line of death.
Lakas.
Sige.
Line of death.
4, 6,
Malakas pa.
Ay, putang ina.
Lalakas pa eh.
Bilot.
Gusto bilot. Bilot talaga.
Tingin ko, bib tingin ko bibilutin.
Bibilot.
Bilot talaga, boss. Hindi niya napabagsak eh.
Ayas.
May pag-asa ka na sanang manalo, dalawang lagpas na oh. Pag naglumakpas yan.
Kakagat yung akin.
Kaagat talaga. Kahit ka mo kanya, kaagat eh.
Yun!
Hindi, hindi umabot, mabagal na siya.
Yun!
Atin.
Siya yung pata, eh, no?
Yun!
Siya yung kinagat sa pata po.
Napayon pa kayo, ha?
Mabagal na siya, paakma pa lang siya eh.
Oo.
Put na put eh.
Napayon pa kayo, ha? Ayan, putang ina.
Kami ya, kinagat, kinagat mo ako ah.
Dalawa.
Paakma pa.
Awing boy.
One ten lang.
Oo, pag si Kuya Jed tumawak lang.
Ah. Eric, okay na yan?
Ang haba pala nun, puki ng ina.
Mm.
Hindi.
Ayan!
Pabulto lang yan, bro.
Boss Chad, yung ikot mo.
Nana, bilot na siya.
Kagat tayo sa ulo.
Kagat, kagat nga sa ulo.
Kagat kayo.
Ay, oo. Sa pisngi.
Bi bilit na sila.
Balutin kayo.
Sa pisngi.
Hindi kasi sumama eh.
Kagat-kagat nga.
Oo nga.
Hindi, bumibilot yung
Basic kayo na.
Eh, kaso kumakagat din sa inyo eh.
kay Jed eh.
Face to face eh.
Pareha sa ano.
Yun.
Pareha sa mukha na kasi.
Oo, basta ano ikot mo.
Ang haba na makapal eh. oh.
Yun lang, ang lakas.
Ang bilis.
Three.
Sariwan sariwa, iba talaga
Oo.
Ang laki na wala.
sariwa. Ano?
Wash your paper na yan.
Kakainin ng ano.
Mhm.
Ang laki eh.
Yung cancer owner.
Oh.
Wala na.
Ay, order.
Ganda niyan di ah. Pamain.
Ay, putang ina mo. Huli yun sa ulo.
Kagat hindi, kagat sa pata.
Kagat sa ulo yung dilaw.
Hindi, sa pata yung
Ayun,
Ayun, bumawi!
kay Kuya ano.
naka-reverse.
Balik.
Kagat sa pata yung kay Kuya Peter kaganina.
Kakagat yung kay RD sa pata.
Go!
Putang ina mo ka.
Ah! Ang tigas nung hayop na yun, nakalaban di.
Ayan, aayaw na yan dyan.
Gago, nakakaikot pa.
Aayaw yan dyan.
oh.
Wala, hindi na makakaikot.
Pag pumupusta kayo Kuya Eric, tangina nahuhuli.
Hindi, hindi na.
Ang laki mo sa laban.
Hindi na aayaw yan.
Malaki ba yan?
Hindi, ang
Laki
Ang laki
laki ng
mo sa
sa laban, oh.
kalaban mo.
laban, oh.
Makapal lang eh.
Puki ng ina, laki sa...
Hindi, mahaba tong dilaw.
Hindi, bi- hindi bibitawan yan.
Malaki nga sa
Hindi
Ang laki ng kalaban mo, di.
laban.
bibitawan yan.
Hindi niya bibitawan yan hanggang hindi namamatay.
Ang laki, kitang kita. Tignan mo dito mamaya.
Walang...
Kung bumilot yan eh.
Makapal, makapal na bansot.
Walang puntos to.
Tangina, nakawala, oh.
Wala na.
Ano?
Hindi niya bibitawan yan, Ter.
Maka, malaban pa?
Wala, wala na.
Nakawala lang.
Ay, kumagat ulit oh.
Hindi niya nga bibitawan yan, Ter.
Patay na yun. Kagat sa pate.
Tignan mo di, oh. Ang laki ng kalaban mo.
Wala na, lambot na talaga yun.
Hindi bibitawan yan, Ter.
Tagal nun.
Basig lang yun.
Isang beses lang kumagat eh.
Ang dami mo mang nasubukan Ngunit meron pa rin kulang
Ay, tabla na yun. Wala pala kami sila.
Laki, laki talaga.
Ang laki! Nawala yung sa'yo, Wawalwal bumuka.
Dito ka nakikinig sa mga wagi
Agad nila sa ilalim.
Sports game na yan, boss.
Wala nga, hindi ko makita yung kay RD dito. Oh.
isip para magwagi.